Magandang araw. So, ang video na ito ay i-share ko lang ang aking ginawa last week nung umuwi ako sa probinsya. At dahil wala akong masyadong ginagawa sa school dahil graduating tayo, ay, sure ba nga na magagraduate tayo? <laughs> Haha. Ay umuwi na ako para tumulong sa aking mga magulang dahil marami sila trabaho sa garden. So, ang ginagawa namin ni Mama ay tinatalian namin ang kanilang mga pananim na sili para hindi matumba, lalo na at marami ang kanyang mga bungas. Ayan. Kailangan talaga nating maging madiskarte sa buhay. Kailangan din nating tulungan ang ating mga magulang, lalo na pag tayong ginagawa. So, ayan ang mga pananim nina Mama na sili. May bunga na siya. Ayan. Oh. May malalaki na rin. So, ayan. Thank you for